Hello mga idol. Magpapalit tayo yung stoplight ngayon. Ito yung kasi. Oink. Dali na lang ating stoplight. Yung bagong, di alam riyan, Italiano. Hindi ko langgam. Langgam. Italy ngayon yan, oh. Ah, ganda ba, di ba? Nabul tayo ng bagong taon eh. Toink. Sheesh. Sakto sa break up. Ito yung papalit natin ngayon mga idol. Dumating kahapon order natin. Unbox natin kung maganda. Oh, ayan na. Wala tayong tiga video eh. Taran. Oh, ha? Gusto niyo bang magkaganyan? Tuturuan ko kayo para magkaganyan. At kung saan in-order to. Oh, ha. Oh, ayan na. Kahirap naman ng tiga video. Tara. Hapon na yun.
Gago!
Ben, ten. Sheesh. Oh. Hmm. Oh. Naputol eh. Bumagsak ako ng bagong taon. Kaya mga idol. Kakabit natin bago. <clears throat> Maganda ba? Hindi tayo tayo cellphone. Aray ko. Hirap naman. Wala na tiga video. Mga idol. Hindi ko kasi naka, napakita sa inyo kung paano ba kasi stoplight na yun eh. Wala kasi ako tiga video. Nahirapan din ako. Kaya sana suportahan nyo na lang yung video ko. And thank you.
Two hours later.
So kasi idol, mga nakabit na natin mga idol.
Ito na siya. Ala eh. Ako lang mag-isa eh. Yung dati niya. Ay, stock dati. Ito yung bago.
Oh my God! Wow!
Dang. Ano natin yung plastic para mas maganda ang ilaw. Boom. Siya natin siya. Ay, nakasusi na pala. And then, pindot natin yung switch. Boom! Panes. Uy, tagilid natin yung motor ko ah. Boom. Siya mga idol, gumagana po siya. Si preno. Oh, mga idol oh. Ganyan kaganda ang nabili natin. Sa TikTok ko lang naman yun eh. Pag natin placer. Ah. Dang. Ayun mga idol. Naka-placer na siya. Kabila naman. Dang. Yan siya mga idol. Kakabit natin yung mga ano. Kakabit natin yung upuan. Para mas maganda. Ang hirap pag walang katulong. Hi. Mamaya mamaya natin tornilyo yan. I-hasher natin para maganda. Oh shit. Wala eh, pundi natin, pundi na itong kabilang ilaw natin. Ando, papalitan na natin. Oh. Ganyan kaganda yun mga idol. Kung gusto nyong gumanda din ang mga stoplight nyo, tuturuan ko kayo. Hi mga idol. Yung gusto pala umorder ng stoplight gamit ang TikTok ko. Kung napunta sa TikTok. Kung nakapunta sa TikTok, ganyan. Punta sa search, yung mga hindi nakapollow sa akin, ito gagawin. O kaya, kung may yellow basket, doon na sa yellow bas sa yellow basket para mas madali. Pero kung wala naman, ganito. Search nyo lang yung pangalan ko. Yan. Tapos pindot nyo na rin to.
Yan. Automatic pupunta na rito yan. Kung andito na siya agad sa akin. Kung wala naman, scroll scroll nyo lang, makikita nyo yan. Yan, gaganyan-ganyan nyo lang mga idol. Pag nakita nyo na, pipindot nyo na lang ganyan. Tapos, bye-bye. Okay. Pero pag hindi ka pa nakapollow sa TikTok ko, baka naman, pa-follow and share. Thank you.